Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan, 2 tonelada ng hininalang shabong nasabat sa Alitagtag, Batangas.
Ang halaga ng droga aabot daw sa mahigit 13 bilyong piso. Saksi, si Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Mag-alas 8 ng umaga nang harangin ng Alitagtag Police ang van na yan sa checkpoint sa bahagi ng Barangay Pinagkurusan, Alitagtag, Batangas. Sinuri ng mga pulis ang loob ng sasakyan. Doon tumambad ang mga nakabalot sa plastik na karga ng van. Halos mapuno rin ang likurang bahagi nito. Tinanggal ang nakabalot na plastik at dito na diskubre ang daan-daang sealed container na naglalaman ng hinihinalang shabu. Ayon sa otoridad, nasa 2 tonelada ang nasabat na hinihinalang shabu. Ang market value, 13.3 billion pesos.
Ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa. Lumalabas sa initial screening test na kinonduct ng PDEA na ang confiscated ay na mga drugs ay nag-test ng positive sa methamphetamine hydrochloride.
Ayon sa mga otoridad, nagmula ang sasakyan sa bahagi ng Santa Teresita at patungong Lipa City. Walang binanggit ang pulisya kung saan eksaktong dadalhin ang mga kontrabando, pero posible raw na i-deliver ito sa Metro Manila. Pansamantalang nakadetain ang suspect sa Alitagtag Police Station. Ayon sa suspect, hindi niya alam na iligal na droga ang kanyang i-deliver.
Honestly, I was just trying to make money. That's it. It's a delivery, pick up delivery.
Inaalam pa ng pulisya kung may iba pang kasamahan ang nahuling suspect.
Focus po dun sa paghuli ng drugs. Ang pangako po namin ni SILG to our President, we want to have 100% drug-free community po.
Dadalhin ang kontrabando sa Crime Laboratory sa Camp Crame.
For me, what is important right now ay maimbentario kagad ito, idaan sa tamang proseso at immediately i-destroy kagad ito, sirain kagad ito, sunugin o ano kaagad. Basta we just follow whatever is in the law.
Para sa GMA Integrated News, Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Giniit ng Civil Service Commission na hindi dapat tinanggap ng MMDA ang 200,000 pisong donasyon ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Nagbigay ng pabuya si Singson matapos matikita ng dumaan sa EDSA busway. Saksi si Oscar Oida.
Kasamang dalawang ambulansyang ito sa mga sinita ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation dahil sa pagdaan sa EDSA busway. Pwede sa busway ang mga ambulansya pero dapat may nirerespondihan talagang emergency. Isa sa mga natikitan nitong mga nakaraang araw dahil sa pagdaan sa EDSA busway, si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Nasa flag ceremony siya ng MMDA kanina para iabot ang 200,000 pesos na pabuya sa mga humuli sa kanya.
Paumanhin sa nangyari. Gusto kong ipakita na nobody is above the law at <laughs> nagpunta ko rito humihingi ng patawad at asahan nyo, hindi nyo na ako mahuhuli ngayon.
Tinanggap yan ng MMDA pero paglilinaw nila, hindi ito mapupunta sa mga nanghuling tauhan.
Iyan po ay riresibuhan, donasyon po yan sa agency. Wala pong strings attached yan. Hindi po niyan ibig sabihin ay magbibigay tayo ng special favor kay Governor. Ipapakita rin po nito na ini-enforce po natin yung batas trapiko regardless kung sino po yung ating nahuhuli. In fact, babayaran niya po today yung penalty ng mga drivers para po ipakita na tumutupad siya doon sa regulasyon natin.
Pero ayon sa Civil Service Commission, hindi dapat tinanggap ng MMDA ang pera. Ipinunto ni CSC Commissioner Aileen Lizada, nasa ilalim ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, bawal tumanggap ang mga opisyal at kawani ng gobyerno ng anumang regalo, pabor o kahit anong may monetary value sa kanilang pagganap sa tungkulin.
Sila po ay bayad na yung mga enforcers, bayad na po sila ng taong bayad na po kami ang aming sweldo ng taong bayan. And you do not have to reward us for doing our work. Sa pananaw ko po, I used to be with the Office of the Ombudsman sa batas po 6713, bawal.
Ang MMDA muling sinabing hindi reward kundi donasyon ang perang galing kay Singson na niresibuhan at mapupunta raw sa General Fund ng MMDA. Ayon naman sa LTO, bukod sa violation mismo, kabilang sa sisilipin nila ang sasakyang ginamit ni Singson.
I don't know if it's locally assembled or imported, no? Kung paano yan pumasok sa Pilipinas. Yun ang ibang usapan naman po yun.
Patuloy naman ang paghahanap sa may-ari ng 8 plaka na nahuli ring dumaan sa EDSA busway noong Huwebes. Gayon din sa babaeng driver na nagpakilalang taga-AFP at kaanak ng isang Major General, bagay na itinanggi na ng binanggit niyang general.
Yun po ang ating binabackground check, sino yung taong yon, anong sasakyan, para ma-issue po ng show cause yan.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos na "it's complicated" ang kasalukuyang relasyon nila ng pamilya Duterte. Kasunod ito ng mga batikos sa kanya ng dating Pangulo. Saksi sina Jun Veneracion at Ivan Mayrina.
It's complicated. <laughs> It's complicated.
Ganito inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang relasyon sa pamilya Duterte sa gitna ng mga pambabatikos sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang relasyon niya sa anak nitong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte.
How we were with each other during the campaign, after the election, it hasn't really changed. She says, no, I'll just work. Don't worry about it. I'll just work and work and work and work. That's her attitude. All right.
Sa kabila ng tinawag niyang complicated relationship sa pamilya Duterte, nanindigan ng Pangulo na hindi isusuko si Duterte sakali maglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court laban sa dating Pangulo. Sa binansagang Defend the Flag Peace Rally sa Tagum, Davao del Norte, muling pinatutsadahan ni Duterte ang Pangulo kaugnay sa isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas. Gusto umano ni Pangulong Marcos sa palawigin ang kanyang termino. Sa kabila ng ilang beses ng paggiit ng administrasyon na economic provisions lang ang babaguhin.
Kwaon lang nila ng term of 6 years. Kana para. Kabagaan of Dora ka. Dora ka. Dua ka.
Asa ang baligyag water? Wala man.
Ila lang ng kwaon for the term of 6 years. Butala na shall be eligible for another re-election hantod sa ilang kamatayan. Ngano man, angayan bang si Marcos magpadugay? Angayan ba si Marcos o natagaan pa nato termino? Unsa may rason, unsa may iyang abilidad?
Sa kaparehong pagtitipon, tinalakay din ang tungkol sa tensyon sa West Philippine Sea.
Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan. Kanya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot.
Sa gitna niya, nanawagan si Congressman Pantaleon Alvarez sa pag-withdraw ng suporta sa Chief Executive sa mapayapang paraan. Kapag ginawa raw nila ito, wala niyang magagawa ang Pangulo kundi bumaba sa pwesto. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng palasyo.
Ang panawagan ni Alvarez, maituturing daw na act of sedition o rebellion ayon kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel. Sabi ni Camiguin Representative Jurdin Jesus Romualdo, dapat daw agad na sampahan ng kasong kriminal ang nagbibitiw ng mga seditious na pananalita para maabatan ang anumang pagrerebelde laban sa gobyerno, kabilang ang militar. Ang Department of Justice, pinag-aaralan na ito, pero kailangan daw muna nilang makita ang buong konteksto ng sinabi ni Alvarez kung umaabot ito sa level ng sedition. Pag-aaralan din daw ito ng Philippine National Police na umaapila ring huwag idamay sa usapin ng withdrawal of support.
We loyal to the Constitution at ang ating pong loyalty ay nasa ating mga kababayan po. At let us spare po yung uniform personnel sa mga ganito pong mga usaping political.
Ang Armed Forces of the Philippines nanindigang mananatiling tapat sa tungkulin ang mga miyembro ng militar.
AFP remains to be a professional organization. Very clear po yung mandate namin. We will protect the Constitution and we will follow the duly constituted authorities. In other words, we will follow the chain of command. And the President is our Commander-in-Chief. Whoever the President is, klarong-klaro yun sa lahat ng mga sundalo. So, I also reminded our soldiers this morning.
Pinaalalahanan na naman ni Lanao del Norte Representative Khalid Dimaporo si Alvarez na maging maingat sa pananalita dahil ang mga pahayag ni Alvarez kontra gobyerno pwede aniyang mauwi sa investigasyon ng House Ethics Committee. Sa isang mensahe sa GMA Integrated News, sinabi ni Alvarez, susundin niya ang pagpapasya ng House Ethics Committee at ng DOJ. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion.
Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Saksi!
12 milyong pisong halaga ng ari-arian na sunog sa Cebu City. Dalawang bahay at isang warehouse ang nilamon ng apoy sa sunog na sumiklab alas 3 na madaling araw kahapon. Iniimbestigahan ng BFP ang sanhi ng sunog. Paninita sa mga e-trike, e-bike at iba pang light electric vehicles na dumadaan sa pangunahing highway sa Metro Manila sinimulan na. Alinsunod ito sa MMDA Regulation No. 24-002 na nagbabawal sa mga ito pati sa tricycle, pedicab, pushcarts at kuliglig sa mga circumferential road at national road sa NCR. Sa unang dalawang araw ng pagpapatupad nito, sisitahin lang ang mga mahuhuli. Pero simula sa Miyerkules, maniniket na ang MMDA sa lahat ng lalabag. 2,500 pesos ang multa at kung walang lisensya ang driver o di kaya hindi rehistrado ang sasakyan, mai-impound ito.
Paghahain ng income tax return o ITR hanggang ngayong araw na lang. Pero ayon sa BIR, pwede naman humabol ang ilan sa pamamagitan ng online filing hanggang alas 12 ng hating gabi. Batay naman sa tala ng BIR, 95% ang nag-file online. Mahigit 3 trilyong piso ang target na makolektang buwis ng BIR ngayong taon. Mas mataas ito kung ikukumpara ng 2023 na 2.6 trillion. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Inabot na ng gabi ang protesta ng mga grupong tutol sa PUV Modernization Program. Mahigit 2 linggo bago ang deadline ng consolidation. Kasabay raw ng kanilang tigil pasada ang walang tigil nilang pangungulit sa gobyerno na pakinggan ang kanilang mga panawagan. Saksi Live, si EJ Gomez. EJ.
Igan, sa mga oras na ito, kasalukuyang ginaganap ang vigil ng ilang transport groups dito sa Mabuhay Rotonda sa Quezon City. Parte yan ng unang araw ng dalawang araw na tigil pasada ng grupong Piston at Manibela.
Pasado alas 5 nang magsimula ang vigil ng grupong Piston at Manibela kasunod ng isinagawa nilang tigil pasada kaninang umaga. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, nasa 8,000 ang mga tsuper at operator na nagtipon-tipon para iprotesta ang consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program.
Kung hindi ito successful, hindi siguro kami lalatagan ng 6,000 na kapulisan ng NCRPO. Nakita naman natin yung harassment paglabas pa lang namin ng UP. Kung successful siya, kung bakit nandito sa likuran natin ng kapulisan, ibig sabihin ang pamahalaan ay nag-iisip na rin na ito pala nga gagawin namin, ito nga kanilang ginawa din para sa amin, malaking epekto sa ating transport sector.
Sa protesta kaninang umaga, nagkagirian ang pulis at mga transport group. May sagutan. Ang mga grupo nagpumilit lumagpas sa police line. Sa isang punto, inuga pa ng mga nagprotesta ang isang police mobile. Ang mga commuter naman sa Philcoa sa Quezon City kaninang umaga, pumila at nag-abang ng mga jeepney sa katirikan ng araw.
Mahirap, sir. Mahirap po.
Dahil? Mukhang ano ba?
Maraming tao.
Bagamat may mga jeepney pa rin pumasada, hindi pa rin daw sila sasali sa consolidation ng mga traditional na jeepney.
Mas mahirap kasi ang biyahe, lalong hindi kami kikita. Kasi hindi rin naman kami maabot sa gusto nilang kota eh.
Ayon sa gobyerno, pinakahuli na ang April 30 deadline para sa consolidation at hindi na pwedeng i-extend. Giit naman ng mga tsuper na nagpoprotesta, may prangkisa silang tanging Kongreso lang ang maaaring bumawi. Kaya tuloy ang biyahe sa May 1 kahit hindi sila consolidated.
Yung panguhuli na ititigil ang operasyon namin, doon kami hindi papayag.
We will give them a show cause Para naman po maisaad po nila ang dahilan nila kung bakit po sila hindi sumama sa programa ng gobyerno. But on the first day po, pag wala po silang mga maipakitang consolidation papers na inisyu po ng LTFRB, we can immediately apprehend them. Nasabi rin sa batas na the LTFRB can prescribe ways to exercise a franchise.
Igan, kasabay naman ng protesta at vigil dito sa Mabuhay Rotonda ang masusi at mahigpit na monitoring ng pulisya para mapanatili ang kaayusan at ang maayos na daloy ng trapiko dito. Walang sinabi ang grupong Piston at Manibela kung hanggang anong oras sila mananatili dito ngayong gabi, pero asahan daw ang mas pinalakas nilang puwersa bukas sa ikalawang araw ng kanilang tigil pasada para iprotesta ang consolidation ng PUV Modernization Program. Mula rito sa Quezon City, para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, ang inyong saksi.
Dinakip ng kanyang mga kabaro ang isang miyembro ng PNP Highway Patrol Group na sangkot umano sa pangingikil. Saksi, si Emil Sumangil.
Unang pumasok sa target area ang puwersa ng PNP Special Action Force. Agad nilang pinadapa ang dalawang lalaking inabutan nila sa bungad ng opisina. Maya-maya pa, umalingawngaw ang magkakasunod na putok ng baril.
Dapa lang ha, dapa lang ha.
Pinaputukan daw ang pumapasok na puwersa ng PNP SAF. Ang kumukuha ng video, pinagkubli sa likod ng pader. Ang nagpaputok naman, lumundag daw sa bintana. Ilang sandali pa'y nakita siya sa paanan ng gusali. Hirap daw na makakilos makaraang lumagpak sa semento. Nang maklear na ng SAF ang area, dito na pumasok ang IMEG.
Dapa lang ha, dapa lang ha. Walang dapa lang, dapa lang.
Sinalakay ng IMEG ang regional office na ito ng PNP Highway Patrol Group sa Cotabato City. Makaraang ireklamo ng robbery extortion ng isang pulis na naka-assign dito na may ranggong Executive Master Sergeant. Siya yung lalaking nasa bungad ng opisina na unang pinadapa ng PNP SAF. Ayon sa IMEG, hinuli raw ng suspect na pulis ang complainant at inimpound pa ang sasakyan nito dahil sa problema sa plaka ng sasakyan.
Nagpalit daw siya ng plate number kaya In-impound yung sasakyan niya. Dinala doon sa headquarters ng RHPU.
Okay.
Oo, sa Probar. Ang sabi, magbigay ka ng 50,000, pwede mo nang dalhin yung sasakyan.
Hindi raw ito ang unang beses na kinikila ng suspect na pulis ang complainant.
Nag-report na sa IMEG kasi napikon, dalawang beses na niyang ginawa. Last month, na-flag down din yung sasakyan niya. Nilagyan pa ng baril sa likod, meron daw baril. Nagbayad siya ng 300,000. Kinulong siya ng isang maghapon, walang kaso.
Pinakawalan ng IMEG ang isa pang lalaking inaresto makaraang mapatunayang wala itong kinalaman. Ang isa pang pulis na nagpaputok ng baril, under investigation.
Nagulat siya bakit may mga armadong pumapasok. Nagpaputok siya, mabuti walang tinamaan. Nung pinutukan siya, tumalon, kaya wounded siya, nasa hospital siya ngayon.
Kanina, sinampahan na ng reklamong robbery extortion ang inirereklamong pulis na patuloy naming sinusubok na makuna ng panig.
Notorious na to noong last year pa na siya ay involved sa pagbenta ng mga recovered na sasakyan. Pwede siya makulong ng 12 years hanggang 20 years. Grave offense yan. Pwede siya ma-dismiss sa kaso na yan.
Paalala ng IMEG sa sinumang mahuhuli sa anumang kaso o traffic violation, hindi dapat manghingi ng pera ang sinumang alagad ng batas. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Aarangkada na sa Black Rider ang ultimate crossover ni Jillian Ward bilang si Dr. Analyn Santos. Ang kanyang karakter sa hit afternoon prime series na Abot Kamay na Pangarap, mapapasabak sa mga maaksyong eksena. Kasama siyempre si Elias Guerrero na ginagampanan ni Ruru Madrid. Sa taping day, game si Jillian sa pag-angkas sa motor kahit aminadong nakaramdam siya ng kaba.
Mga kapuso, paghanda ng lalo pang tumitinding init.
Posibleng umabot sa hanggang 46 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City sa susunod na dalawang araw.
May tsansa namang umakyat sa 43 degrees Celsius ang damang init sa Aborlan, Palawan, Zamboanga City, Aparri, Cagayan, Roxas, Capiz at Iloilo City. 42 degrees Celsius at nasa danger level din ang heat index sa marami pang lugar sa Luzon, kasama ang ilang bahagi ng Cavite at Metro Manila.
Base naman sa datos ng Metro Weather, maaliwalas ang panahon bukas maliban lang sa mga probinsya ng Mindoro, Palawan, Negros at Leyte kung saan may tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan. Uulanin din ang ilang bahagi ng Mindanao lalo na ang southern portions dahil sa trough ng LPA sa labas ng PAR. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Metro Manila.
Paparating na ang supply ng plastic cards para tugunan ang milyong-milyong backlog ng Land Transportation Office.
Naglabas ng schedule ang LTO para sa mga magpapalit ng papel na lisensya.
Sa mga na-issue nito mula April hanggang August 2023, meron kayong hanggang katapusan ng Abril para magpapalit sa plastic. Kung September to December 2023 man kayo nabigyan ng lisensyang papel, sa Mayo kayo pwedeng magpapalit.
At para naman sa mga na-issuehan nitong January hanggang March ngayong taon, hanggang June 30 pwede makuha ang inyong plastic card na lisensya.
Swak ngayon tag-init ang tinaguriang natural pool sa Tawi-Tawi.
Mabighani naman sa angking ganda ng waterfalls sa Camarines Norte. Makibiyaheng saksi sa report ni Ian Cruz.
Adventure baka mo? Biyahe na pa Camarines Norte at subukan ang hanggang 4 na oras na trekking. Mula sa patag na simula ng trail, madaraanan ang akyat babang trail, madudulas na bato at hanging bridge. Pero worth the pagod naman dahil pagdating sa inyong destination, legit na mapofall ka sa ganda ng Nakali Falls. Magtampisaw at magpamasahe sa likod habang umaagos ang tubig ng talon. Pagkatapos sa Cam Norte, biyahe naman tayo Patagkawayan, Quezon for a white beach experience. Truly a perfect place ang beach for a sun-kissed tan. Pwede ring magbangka para masilayan pa ang iba pang natatagong ganda ng Tagkawayan. Lipad naman tayo sa Tawi-Tawi kung saan kilala ang tinatawag nilang natural pool na swak din liguan ayon sa mga residente. Perfect yan ngayong tag-init dahil sa malamig na tubig. Malalim pa ang lugar dahil matatagpuan yan sa paanan ng isang matandang puno. Mula south, round trip tayo all the way up, up to the north. Sa Sarrat, Ilocos Norte, mabibisita rito ang himlayan ni Servant of God, Niña Ruiz Abad, sa Santa Monica Parish Church. Perfect timing ito dahil opisyal na rin ang simula ng kanyang cause of canonization. Masisilayan na rin sa kanyang himlayan ang opisyal na larawan ni Niña. Meron ding silid sa simbahan kung saan pwede kang mag-alay ng dasal. Pumanaw si Niña sa edad na 13 at itinuturing na pinakabatang posibleng maging santo sa bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, time out muna ang ilan po sa aming tagapagbalita ng GMA Integrated News.
Kasi naman, nakisaya sa latest episode ng Family Feud sila.
<laughs> Igan, kasama ko dyan ang Team 24 Oras Weekend.
Congrats!
Si Ivan Mayrina, si Maris Umali, at si Nelson Canlas. At nakalaban namin ang Team Tutokers na sina Emil Sumangil, Ian Cruz, Sandra Aguinaldo, at Joseph Morong.
Nag-advance sa Fast Money Run ng Team 24 Oras Weekend at nakakuha sila ng 234 points kaya nakuha nila ang jackpot prize. Napili nilang mag-donate sa GMA Kapuso Foundation. Anong pakiramdam, winner?
<laughs> Winning is life, Igan. <laughs> Ano gusto mo? Bibingka, pizza, pansit? Ano?
Okay lang, may kusa ka naman.
Sagot ko. <laughs>
Maghihintay na lang kami rito. Congratulations ulit sa Team 24 Oras Weekend.
Thanks, Igan.
Igan, salamat sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Saksi!
Our survey says.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.